50 learners mula sa Kuhun Lennuh Elementary School sa bayan ng Albarka sa lalawigan ng Basilan ang pinaghandugan ng Pagbabago bags ng tanggapan ng pangalawang Pangulo sa pamamagitan ng OVP BARMM Satellite Office. Naglalaman ito ng school supplies, dental kits at kapote.
Yung programa po ni Vice Sara Duterte is napakalaking tulong po sa mga bata, especially yung mga school supplies, kasi not all parents naman po can provide the school supplies. So napakalaking tulong talaga na merong programa si Vice Sara sa ganyan kasi at least maengganyo din yung mga bata na pumasok sa paaralan araw-araw.
Para kay Teacher Rowena, napakagandang programa ng Pagbabago Campaign. Maliban kasi sa pagsulong sa kahalagahan ng edukasyon, tinuturuan din nito ang mga kabataan na pahalagahan ang oral health.
Necessary din po yung ano nila, yung health nila, yung oral hygiene, kasi kung hindi po matutukan yung especially yung oral hygiene, na siyempre mabubulok yung ngipin nila, hindi sila aware kung paano yung proper toothbrushing. Tapos halimbawa yung ano na lang yung mga kinakain, especially mga bata sila, mahilig sila sa mga matatamis, tapos hindi nagto-toothbrush yung araw, ano ba, after every meal. So siyempre mabubulok yung ngipin, magkakasakit. So yun na rin yung isang source nila na hindi makapasok sa school kasi ma'am, excuse kasi ano, sumakit yung ngipin ni ano, ganyan. So ano talaga din, importante din talaga na matutukan yung oral hygiene nila.
Ipinapaabot din ng Kuhun Lennuh Elementary School ang kanilang taus-pusong pasasalamat sa tanggapan ng pangalawang Pangulo.
Naipakita po talaga yung Ma'am Vice na ano, na ginawa nyo talaga yung ano, yung trabaho nyo, yung dedication, yung commitment para matulungan yung mga mag-aaral sa hindi lamang dito sa Basilan kundi sa buong ano, Pilipinas. So maraming salamat po at naipaabot po ninyo dito sa probinsya ng Basilan ang inyong programa. Maraming salamat po.
Mula po dito sa bayan ng Albarka, Basilan, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.